Talaga yung gusto kong bigyan. Talaga yung gusto kong bigyan, nandito na nakatira. Sila po. Eneng! Eneng! Oh, merienda mo. Ha? Tapos ito, bigay mo sa kasama mo rito, ha? Yan. Okay. Tapos na tayo, mga lodi. So, dito po natin natapos yung ating pamimigay, mga lods. So, abangan nyo po ito, mga lodi, sa ating ano, YouTube, tsaka sa ating Facebook. Tapos na po yung ating pamimigay sa kanya. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at panonood sa aking mga video. Sana po ay dumami pa kayo. <laughs> Bye-bye!